Hello, mga ka-Charlie Motos Vlog, magandang araw po sa inyong lahat for today's update. Ayan na po, sisira na po yung pantalan, este rinuruba. Ayun, alog sinisira na yung waiting shed namin. Dahil mga kasagabal yan. Fast forward tayo, mga ka-Charlie Motos Vlog, at ito na nga yung bakante na hindi pa nabuhusan. Ayan, binubuhusan nila yan kagabi. Daanan po natin yan, guys, oh. Yan oh, malawak na talaga yung ano dito, kasya na kahit tatlong sasakyan, tatlong truck. Kasyang kasya na, guys, oh. Ayan. Nadaanan nga po natin sila kagabi. Ayan oh. At ayan na, guys, so kaninang umaga naman, pumunta ulit ako dito sa pantalan, sa Amandayehan Port. Makikita nyo, guys, oh, naabutan sila ng umaga sa pagbuhos dyan, oh. Ayan. Makikita nyo ang lawak na talaga ng pantalan. Kahit dalawang barko siguro, kasya na yan dyan. Yan oh. Ang lawak na. Wow. Sisipag talaga ng mga trabahador, oh. Mga taga-Aqualine. Pati dyan, guys, oh, sa ligid, binuhusan yan. Para walang makadisgrasya. Linagyan ng ano, ng barrier. Oh yes. Yan oh, kita nyo. Umagang umaga na. Nagbubuhos pa rin sila kahit medyo maulan kasi kailangan matapos yan. So hanggang dito lang muna tayo, guys. Salamat sa inyong panunood. Alright. Salamat sa mga nag-share at nagko-comment dito. Shout out sa inyong lahat kung saang sulok ito umaabot. Shout out sa inyong lahat at ingat always and God bless. Maraming salamat po. This is Charlie Motos Vlog once again. Alright.